Hindi lang ghost flood control projects ng D P W H ang nadidiskubre. Sa gitna yan ng kaliwa't kanang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, ibinunyag ng Department of Agriculture D A na may nadiskubreng ghost farm to market roads project ang D P W H sa Mindanao. Alamin ang buong detalye ng balita mula kay Sheena Torno.
Hindi pa man natatapos ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, patuloy nang nabubunyag ang iba't ibang lihim ng katiwalian. Lumalabas na hindi lamang sa mga flood control mayroong ghost projects, kundi maging sa iba pang proyekto ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ito'y matapos isiwalat ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na base sa kanilang audit reports, may siyam na farm-to-market roads ang kumpleto na, ngunit napag-alamang ghost projects pala. Pito umano rito ay natagpuan sa Davao Occidental habang dalawa naman dito ay nakita sa Lanao del Sur na nagkakahalaga ng one hundred twenty-five million pesos. Mula halos limang libong farm-to-market roads sa bansa, tatlong libo na rito ang nakumpleto na habang taong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three naman ang nakitaan ng irregularidad.
So in the whole scheme of things, it's still zero point three percent, zero point zero three percent eh. So hindi, hindi naman ganun kalaki. But it's still alarming, ano, dahil kahit maliit, bakit may ghost?
Nakipag-ugnayan na ang D A sa D P W H upang magkaroon ng investigasyon patungkol sa mga nabanggit na mga proyekto. Sinabi rin ng tagapagsalita ng D A ay naipadala na rin nila sa opisina ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang inisyal na audit reports.
Sir, yung F M R, alam niyo na po kung sino yung mga contractors.
Uh, sa Yeah, we have also the list of the contractors. Yung doon sa Davao Occidental, they're local contractors, D S M uh, Construction.
May Discaya ba dyan, sir?
Yung sa la-
Wala kaming nakita na top uh, fifteen na identified by the President earlier na gumawa doon sa flood control ay wala naman doon sa D A. Uh, mostly local contractors.
Sa huli, nakatakdang puntahan ng kalihim ng Department of Agriculture ang mga nabanggit na lalawigan upang personal na makita ang sitwasyon ng umano'y ghost project. Bigo naman ang D A na ibahagi sa media ang mga litrato ng sinasabing umano'y mga ghost projects sa Mindanao. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.